Yon, what is up mga pare ko? Andito tayo ngayon sa Bustos, Bulacan. <laughs> Kasi nagparehistro tayo nitong Suzuki da64V ng utol ko. So nakikita nyo to sa mga vlog ko dati, yung pinalitan ko ng turbo and at kung ano-ano pa. Basta marami na akong blinag dito sa sasakyan na to. So, kaya tayo nandito kasi nga nagpunta tayo ng LTO Bustos. Dito tayo nagparehistro. Kaya lang kasi may nangyari lang. So gusto ko lang din i-share yung naging experience namin sa sasakyan na to. Ngayon, gaya nga na sinabi ko, may mga na-vlog na ako sa sasakyan na to, mga pinalitan. And hindi pa pala nagtatapos doon. May nangyari kasi na nakakatakot. <laughs> Kasi nga nung pinarehistro natin itong mga pare ko, biglang lumabas yung nag-emission at saka sinabi sa atin na hindi raw nila makita sa system. Ito, kumbaga yung papel, parang di pa naka-encode o something. So, pasensya na kayo dun sa mga term na gagamitin ko kasi hindi ko naman alam yung tamang term talaga. Ibig sabihin lang nun, parang hindi naka-record yung sasakyan na to. So, kinabahan ako kasi akala ko eh, peke ba yung papel. Talagang kinabahan ako mga 20. <laughs> Kasi nga, ngayon lang din naman nalaman kasi syempre ngayon lang din magpapasaw yung sasakyan. Kaya yun, nasorpresa pa tayo nung nandun tayo sa emission center. Sabi nga nila na wala sa system yung sasakyan, yung papel niya. Tinanong nila ako kung ano bang sasakyan to. Yun nga, sinabi ko na nabili lang din. Then tinanong tayo kung import ba yung sasakyan na to. At yun, nalaman nga natin nung sinabi kong import yung sasakyan na to, eh kailangan pala nilang, o kailangan pala talagang ipa-import muna yung sasakyan bago marehistro. Kumbaga, ang gumagawa talaga dapat nun, kumbaga ipapa-import encode nila yung sasakyan, talaga magpa-import daw talaga nun ay yung seller, yung nabilhan namin ito mga pare ko. So yun, di naman nga natin alam, wala naman tayong idea, o wala naman akong napapanood na gano'n na syempre, ang alam ko lang kasi pagka original yung ORCR, nakarehistro, okay yung papel, kumbaga legit, so okay na yon. Okay yung sasakyan, so bibili na natin yon. Hindi ko alam na sa mga ganito palang import na sasakyan mga pare ko, eh, kailangan pa natin ipa-import encode to. So yun, lesson learned mga pare ko. Kumbaga kung kayo nagbabalak ng sasakyan na ganito, yung mga minivan or multicab na galing Japan, yung mga import, eh mas ma-okay siguro na ipa-verify nyo muna kung naka-import na yung sasakyan. So mura lang din naman na magpa-import encode, kaya lang kasi syempre, nagpunta ka ng LTO, magpaparehistro ka na dapat ay akala mo mabilis ka lang.
Eh kagaya ko, ngayon hinabot na ako ng hapon mga pare ko. So ayan, mag-aalas 3 na, maaga tayo nagpunta. Sana kung naka-import na sana yung sasakyan, eh tuloy-tuloy na yung pagpaparehistro natin, kumbaga mabilis lang. Kumain tayo ng oras, baga nagtiyaga tayo maghintay para lang hintayin yung result ng import mga pare ko. So ayan, kaya talagang gusto kong i-share lang to para naman eh, para doon sa mga susunod na bibili ng mga ganitong sasakyan, eh kailangan talaga ipa-verify na muna kung naka-import na ba o di ako sure sa tamang term para doon, pero doon sa magtatanong kung peke ba yung sasakyan, hindi naman, legal naman lahat ng papel, yung ORCR original lahat. Kaya lang talaga need pa lang ipa-import encode yun ng nagbebenta kasi nga galing siyang Japan. So yun ang nag-experience ko ngayon mga pare ko. Tsaka may mga naririnig din ako na yung iba, pagka nagpapa-import, inaabot talaga ng buwan. So ngayon, binenas tayo kasi hinintay lang natin ay mga 3 to 4 hours lang yata tayo naghintay para dun sa import encode na yun. So yun, narehistro na natin yung sasakyan mga pare ko. At okay na okay na. At yun nga, pauwi na tayo. Sa mga seller din ng ganito, eh trabaho nyo naman talagang ipa-import encode to. So sana yun ang gawin nyo. Hindi yung nagbebenta kayo ng sasakyan na magkakaroon pa ng o sorpresang sakit ng ulo yung bibili. Hindi naman sasakit ng ulo sa makina, pero syempre, ini-expect mo na gastos na yun lang, hindi, madadagdagan pa dahil dun sa pagpapa-import encode mo pa. Pinakamahalaga dun yung oras na dapat akala mo ay mabilis ka lang. So ayan mga pare ko, maraming maraming salamat sa panonood. At yan ay nag-update lang tayo tungkol dito sa pagpaparehistro natin dito sa da64v o yung mga Suzuki Transformer na surplus dito sa Pilipinas. So ayan mga pare ko.